Idol, nandito kami sa mall pero ang init pa din. Sobrang daming tao, parang hindi kinakaya ng aircon ng Kai Mall. Ayan mga idol. Nag-against the light kasi ako eh, oh. Ayan mga idol. Tingnan natin si Lormy kung anong ginagawa ni Lormy. Naiinitan din yata. Ito, ino, yabang! Si Don Lormy, oh.
Ayan mga idol. Ah, mamaypay lang tayo ng pera kasi ang init. Oh.
Ah, ba? Panis, inasal tayo dyan. Ayan mga idol. Dumating na yung aming order. Ayan. Ayan ang aming mga order, mga idol.
Patingin kung masarap ba.
May libreng sabaw. May sabaw kami.
Patingin mga idol kung masarap ba mga idol.
Sige nga, subukan mo.
Masarap mga idol. Masarap yung sinigang nila, parang tinula. Dito lang to sa ano.
Barinig kita sa mukha eh.
Kay Mall mga idol, Kay Mall. Eh, totoo mga idol, masarap talaga, masarap.
Magaling kang kupal ka.
Ah, masarap talaga mga idol. Oh, oh. Oh.
<laughs> Panira yan, masarap mga idol.
Sige.
Pasensya na mga idol, mahina ako sa maasim. Promise masarap.
Sinigang kasi ito, sinigang.
Kapit mo. Kain tayo mga idol.
Ah, kain tayo mga idol.
Ayan oh, idol oh. Sarap talaga. Naman naman yung pagkaka-prepare, medyo na ano lang oh, di ba? With toppings pa na garlic. Ayan. Cucumber. Cucumber. Ito naman, nesty. Ayan, mga idol. Kain tayo mga idol. Ayan, Boss Buko, tara kain tayo. Sis Floor, ayan, kain na tayo. D J Motovlog, shout out sa'yo.
Idol, si C J Motovlog. Ah, shout out sa iyo. Ah, paki-bisita sa akin channel, Jimz T V P H.
Ayan.
Yan mga idol.
Shout out sa'yo. R P X M, kahit di mo kami pinapansin, shout out sa'yo. Sikat na yan eh.
Idol Boss Boko. Idol Boss Boko, ah, shout out sa iyo. Kain tayo dito sa ano. Kay Mall lang to, Kay Mall sa may Almar.
Ayan, mga idol, kain tayo mga idol.
Ah.
Sarap ng kain ni Kalbo. Yan, si James T V Kalbo. Ayan. Mga idol, kakain din ako. Mukhang mauubusan tayo. Lipat ko muna.
Ako naman lumawag. Ikaw naman kumain.
Mm.
Oh.
Lagyan tayong sili. Mga idol. Mga price list nila. May inumin din dito. Ito muna titikman natin. Sunod iba-iba namang ano. Isa-isahin natin yung tindahan dito.
Masarap, idol, masarap.
Ano ako? Gutom na ako. Ganito ba? Ay, mga idol.
Ayan, be. Kain tayo mga idol. Talong sa'yo itong talong eh. Kabilaan eh.
Ay, mga idol, ganito kami kumain. Yung pagkain, nagliliparan. Sili, idol sili. Para ganahan tayo kumain.
Sige nga, subukan mo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Anong masabi mo?
Sarap. Kain tayo dito, mura na masarap pa. Ayan mga idol, ito kinakain ko, ninety-nine pesos lang to. Ito naman, sinigang, may rice na yan, tsaka drinks, one forty-nine lang yan.
Ayun. Sa akin naman mga idol, wala akong may ibang masabi. Kundi, ano, ah, nagamot na yung sakit ko. Yung sakit ko kasi mga idol, gutom. Masarap kumain pag gutom. Saka, yung isa kong sakit mga idol, hindi na masarap kumain pag busog. Yan.
Magaling kang kupal ka.
Yan si Missus Oh.
Kain tayo mga idol. Ayan mga idol, kumakanta si Jimz T V. O, di ba mga idol, meron pang background, oh. Ah, may mga dancer pa mga idol. Diba? Katuwaan ng mga kabataan.
Ayan, mga kabataan dito.
Nice one, sir. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, di rin makatulog umat na iyong buhay. Kung ako'y muling ibig, sana'y maging totoo.